Nasakote ng Quezon City Police District ang ilang miyembro ng apat na sindikatong nasa likod ng pagnanakaw ng mga pinaparentahang sasakyan. Naisauli na rin sa ilang biktima ang mga tinangay na sasakyan. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Isa-isang hinilera sa Camp Karingal kanina umaga ang 12 sasakyan at 7 motorsiklong ito na nadali ng rentangay modus. Na-recover ang mga sasakyan sa sunod-sunod na operasyon ng QCPD sa nakalipas na 3 buwan. Kasama sa mga nahuli ang ilang miyembro ng tatlong sindikato ng rentangay at isang carnapping group.
We were able to arrest 5 doon sa mga members nila.
Isa sa mga nabiktima ng rentangay ang car owner na si alias Joy. Inupahan daw ng mga salarin ang SUV at van niya na gagamitin daw sa kasal. Pero makalipas ang 3 araw, hindi na niya makontak ang mga nagrenta. Halos isang taon pa ang lumipas bago niya natanggap ang magandang balita. Kasama sa mga na-recover ng QCPD ang dalawang sasakyan niya. Hindi na raw ulit siya magpaparenta.
Sa kilala talaga. Relatives, kapag hindi namin kilala, hindi na lang.
Tiniyak naman ng QCPD na tuloy-tuloy ang proseso ng pagtunton at pagsauli ng mga ninakaw ng sasakyan.
Pag kumpleto po yung dokumento ng claimants at sila yung registered owner, upon presentation of required documents, it will be immediately released to the rightful owner.
Payo naman ng PNP sa mga magpaparenta ng sasakyan, mas maging metikuloso sa pag-check ng papeles ng magrerenta.
For example, nag-submit ng driver's license, find time na ma-validate muna sa LTO kung yung bang sinubmit na driver's license ay authentic, on record. Nasa ganun, nakakasiguro sila na hindi sila nabibigyan ng mga peking dokumento.
Mainam din daw na lagyan ng Global Positioning System o GPS ang sasakyan para natatrack lagi ang lokasyon nito. Kung bibili naman ng second-hand na sasakyan, maging mabusisi para hindi nakaw ang mabili nyo.
Get the photocopy ng ORCR nung binibili natin sa sasakyan. Pumunta tayo sa LTO, ipacheck natin ang records. Punta tayo sa MMDA, punta tayo sa Highway Patrol para checking kung may alarma yung plate number, yung chassis number at yung engine number.
Tuloy naman ang pagtugis sa iba pang miyembro ng mga rentangay Syndicate at Carnapping Group. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.